Hapon mga katoto. So karon um uh, ako i-open ako ang uh, alkansya ako nga puna. So para may magamit ko ato kan, tapos i-share ko na to sa uban pila ang kan. So tara, samahan niyo ako. Di count ta sa Oh, gikuha na lagi. Ano siya mga katoto. Ato na siyang abrihan. Mm, na. Abrihan na siya. So karon ito na isipon pila ang natigom nato sa pagka-F T P nato karong November Undas. Atong abrihan. Pila gud ang sulod ani. So mga katoto, sa makita ninyo mga diri ra kutob ang kwarta. Diri ra. Ang sulod ani is five pesos, ten pesos o twenty pesos. Tara, samahan niyo ako, hali. Ah, atong abrihan. So kita na sa kutsilyo, sa kutsilyo ani. Tara, tuara. Ito, ito na siyang abrihan. Sayang man oy, sayangan man ko ani, pero need man nato abrihan para may kwarta ta o maka-share punta sa wala na kung pila ni ma-income. Tara. Sorry po, hindi na puno. Oops. Sayang, hindi na puno. Yeah, better next time na lang. Sayang mga katoto. Makita ninyo na. So, three ko na siya. Kutob. Kani. <clears throat> Kanya po. Ano mga toto? Ah. So by five ang twenty. one, two, three, four, five, one hundred. one, two, three, four, five, two hundred, two, three, five, three hundred, one, two, three, four, five, four hundred. Hello mga katoto. So ito na na sa harapan nyo, nakikita nyo na nag-count ako ng pera. Ang nasa loob ng alkansya ko po is ten pesos, five pesos, and twenty pesos. So nakaipon ako ng six K, pero ang pinapalit ko sa barya nito is pinabuo ko is five K lang. So yun kasi, uh, yun ang naipon ko sa dalawang buwan at saka two weeks. So, uh, mag-share din ako sa mga uh, yung walang-wala din, yung kasi ito naman yung kanta ko talaga sa pagbili ko ng, ah, pag-ipon ko pala para i-, ibili ng five kilos na uh, bigas, dalawang five kilos, five kilos na bigas saka grocery. So uh, bukas makikita nyo po ang kung po ang pagbili natin sa pagbigay ng uh, grocery, kahit papaano, kahit kunti lang maibigay natin, basta importante nakashare din tayo sa kapwa nating uh, nangangailangan, kahit kunti lang, basta importante nakabigay din tayo. No, so Uh, challenge ko lang po to sa, sa side ko kung uh, okay lang ba. Din okay naman talaga kasi naka, nakaservi, ah, nakatulong tayo sa kapwa natin tao. Kahit pa paano na natutuwa ako na magbigay ako ng grocery kahit kunti-kunti lang grocery. Importante nakabigay ako. You know? So hopefully, uh, makaipon naman ako, pero meron pa naman akong isang uh, uh, isang piggy bank na maliit din. Uh, pinakay ko na hanggang December lang yun, para ngayon is pang-undas lang. So yun po, uh, magbibili pala ako mamaya ng kwan, ng sa amin pilit yun eh, yung bigas, para madagdag sa dalawang maibigyan ko, mabigay ko, no? Uh, yun, nagka-, nag-count na nga ako dyan. Uh, iniiba-iba ko yung twenty pesos na coins, tapos ten pesos, tsaka five pesos. So sana uh, matutuwa yung mabigyan ko, at saka uh, meron din sila ma uh, saing kahit papaano, ay konti lang, importante nakatulong ako. So natutuwa naman ako, nakaipon ako ng kahit ganyan na five K, tsaka makaka-share din sa kapwa-tao ko. So yun lang po, and maraming salamat po sa inyo sa uh, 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 kahit kuwan lang sa kuwan ko sa video na to, eh, uh, kahit papaano naka-share din ako kung paano mag uh, ipon at saka mag-share din. So yun lang po, salamat. Uh, at saka pala hindi ko pala napakita yung pag uh, pagpalit ko ng uh, buong pera, yung coins ko sa uh, five K. Kasi yun nga, nagmamadali, tapos brown out kasi dito o black out, walang kuryente, kaya nga nagmamadali ako. Tapos yung battery ko naman is two percent na lang. So hindi ko nagamit yung pag-video patungo doon sa hashtag uh, pagpalit ng pera na ibinuo ko yung mga barya ko. So yun lang po, maraming salamat po sa pagsuporta at pag-view sa video ko, sa vlog ko. Salamat mga katoto, mga kainday. Buenos dias con todos amigas, amigos.
Ayan nga, malapit nang matapos, nag-count ng pera para mabuo, mapalit yung, palitan yung barya na maging buo, maging papel. So, yun. Ah, patapos na po tayo nag-count ng pera. Patapos, patapos na po. So, dito lang po. Salamat po. Ito yung naipon ko. Ito yung twenty pesos. Nakaipon ako ng two thou-, ah, three thousand two hundred. Ito, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So, bali one K, one K, one K to, one K din to, one K din to. So, bali three two hundred. At saka sa ten, ten pesos naman, kaipon ako ng one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten by, ah, by one hundred na po ito. So, one K. one, two, three, four, five. So, bali, ah, one thousand five hundred sa ten pesos na ipon ko. At saka sa five pesos naman, one, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So, bali, ang naipon ko po is one, two, three, four, five. five thousand, one, two, three, four, five, five thousand seven hundred ang naipon ko po sa good for two months and two weeks pag-iipon ko po. No? So kunti lang, pero kahit papaano mga katoto, mga kainani kalisod bisag, ah, naningkamot ta nga makakuan. So karon ako ni kuan din mo ha, mo share po og blessing bisag ginagmay lang sa mga bisag isa twenty-five ki-, ah, five kilos lang ako ihatag, ginagmay lang kung kisa ako matagaan. So mao na siya. So, ah, kita nyo sa ikad-, ah, ikaduha nga vlog na ako ani, no. So share share lang pod ko sa akong naipon, ginagmay lang. At least nakatabang ko bisag five kilos, then may grocery nga gagmay, pero at least okay lang. So hanggang dito lang mga katoto kay Inday.